Kitang-kita natin, parang winelcome tayo nitong mga anghel. So, isang magandang araw para sa panibagong lugar na naman na ating lalakbayin. So ngayong araw ay pupunta tayo sa Birhen of Manaoag or Our Lady of Manaoag doon sa St. Benedict Monastery. At pupuntahan na rin natin yung Birhen na nasa mismong ilalim ng bundok. Pero bago yun ay nandito muna tayo ditong parte ng Carmen. So pansin na pansin natin dito itong grandstand ng Carmen at itong oval area. So kitang-kita natin dito yung ganda ng kanilang grandstand, yung mga upuan na makukulay na upuan. So dito, so kung nandito po tayo sa parting ito, so panigurado ay hindi po tayo magugutuman hanggat may pera tayo. Dahil dito magkabilaan po dito yung mga nagtitinda ng pagkain. So dito sa kabilang banda, mapapansin natin dito yung mga maraming nagtitinda ng fried chicken at saka tempura. So dito naman sa kabila, yung mga palamig nandito naman gaya ng milk tea. So dito makikita natin. So at mula sa bahaging ito ng Carmen ay magta-travel po tayo ng 12 minuto papunta doon sa Our Lady of Manaoag. Kaya tara, sama tayo sa biyahe namin. So, mula po doon sa sentro ng Carmen ay narating na po natin itong St. Benedict Monastery. So dito po ito matatagpuan sa Barangay Corte. So dito po tayo dadaan papunta doon sa Birhen na pupuntahan natin. Yung sinasabi kong Birhen na nakatago doon sa ilalim ng mismong bundok. At bago natin puntahan yung nasabing lugar, ay lilibutin muna natin itong buong monastery. Kaya tara. Sa papasok natin dito sa lugar ay bubungad agad sa atin itong malaking imahe ni Jesus. Dito naman ay pansin natin yung mga sasakyan na nakaparada dito. So ito nga pala yung nagsisilbing designated parking area ng mga sasakyan dito. So dito rin ay pansin na pansin natin dito itong mga ganito. So ito naman yung nagsisilbing kainan ng mga deboto na pumupunta dito. So kaya ayun.
Po sa lugar ay may mga free candles po na nakalagay dito. So nakadepende na po yan sa inyo kung gusto niyo pong magbigay ng mga donasyon. At least masustain nila yung mga ganitong pangyayari. So sa gilid lang mismo nitong simbahan at sa mismong harap nitong Señor Santo Niño. So nandito po dito. So aside dito ay meron din po doon sa baba, doon sa mismong gilid ng Rosary Center ay meron din doong ganito. Kaya ayun. Dahil sa sobrang tahimik nitong lugar, ay nilagyan nila ito ng Rosary Center. So dahil nga sa napaka-perpekto ng lugar na ito para doon sa spiritual healing. At para doon sa mga hindi nakakaalam, itong Our Lady of Manaoag nga pala ay ito yung patron para doon sa mga may sakit, may matinding pangangailangan at para doon sa mga helpless people.
So matapos nating pasukin yung mismong loob nitong Rosary Center, ay pansin po natin doon sa likod ng Birhen ay parang may maliit na bintana. Kaya dito sa likod ay may sikretong daanan tayong napansin na may maliit na hagdan pala paakyat doon sa loob. At doon ay pansin na pansin natin na pwede palang hawakan yung mismong imahe ng Birhen. Kaya dito, tara! Likod lang mismo nitong Rosary Center, itong hagdan na ito ay paakyat doon sa mismong Birhen. Tara! So, kung mapapansin natin dito, ito yung Birhen. Ito yung likuran ng Birhen. So dito po, aside na nakakandado na kasi dito yung malaking parte, dito sa baba, ay pansin natin dito maliit na bintana dito. So pwede po nating hawakan dito yung mismong Birhen, yung Birhen at saka yung damit na suot nitong Our Lady of Manaoag. Kaya yun. Para po doon sa ating mga deboto, so ito nga pala yung mga schedule ng mga misa nila dito. So at least may mga idea kayo kung anong oras o anong araw kayo pupunta dito sa nasabing lugar. Itong lugar ay pansin natin yung mga ganitong imahe. So dito, kitang-kita natin parang winelcome tayo nitong mga anghel. So sa kabila naman, sa likuran nito, eh dito ay pansin naman natin itong mga anghel na ganito yung sign. So yung sign. So ibig sabihin po nun, so napaka-solemn po nitong nasabing lugar. Tara! So dito po ay meron din tayong makikita na ganito. So ito po siya yung nagsilbing wishing well. Dalawa po ito dito. Dito mismo sa harap nitong simbahan. Dito sa kabila, magkabilaan to dito. Doon sa kabila at saka dito. So sa harap na mismo nitong mga santos. So, pansin rin natin dito sa lugar yung 12 mga apostoles o yung mga santos na nakasama ni Jesus doon sa Last Supper. So ito sila, nakaharap mismo dito sa mismong simbahan.
So, dahil nga sa hindi natin alam na hindi na pala pwedeng puntahan o hindi na pwedeng daanan galing dito papunta doon sa mismong birhen na nandoon sa mismong ilalim ng bundok, ay hindi, minabuti na lang natin na hindi na lang puntahan yun. So sayang nga lang at hindi nila inopen yung gate. At least para makita sana natin yung malaking grotto ni Jesus na nandoon sa taas. At saka itong mga Station of the Cross. So napakaganda po ng kanilang mga Station of the Cross na nandito. Sa aside kasi na ang gaganda ng mga imahe na nandito ay sobrang linis pa ng kanilang nasabing station. Mula sa bahaging ito ng St. Benedict Monastery ay hanggang dito na muna at kita-kita ulit tayo sa mga susunod pang lugar na ating lalakbayin. Bye-bye!